Naging mala-impyerno ang buhay ng karaniwang Pilipino dahil sa matinding pagbaha at korapsyon na nakaugat sa mga palpak na flood control projects. At ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo “Ping” Lacson, ang tinatawag niyang original sin ay ang mismong Kongreso. Si Troy Gomez magbabalita.
Sa isang panayam, binigyang diin ni Senador Ping Lacson na hindi dapat matigil ang investigasyon sa mga mababang opisyal at kontratista kundi dapat umabot sa ugat ng problema. Sa susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa Martes, Setyembre 23, muli itong pamumunuan ni Lacson. Hiningi na rin niya kay Senate President Vicente Sotto III na ipagpaliban ang regular na sesyon ng alas 4 ng hapon upang mabigyan ng oras ang hearing. Habang nakipagtulungan sina Hernandez at Santos, nakulong naman sa Senado sina Alcantara at Pacifico II matapos ma-cite in contempt, habang si Cezarah Discaya ay binigyan ng show cause order. Kasama rin sa mga idinawit ni Hernandez sina Senador Joel Villanueva at Jinggoy Estrada sa umano'y insertions at kickbacks na parehong itinanggi ng dalawang senador. Dagdag pa ni Lacson, handa silang makipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure o ICI sa pagbabahagi ng mga ebidensya. Muling nanawagan naman si Lacson ng disiplina mula sa Kongreso mismo laban sa insertion sa budget para sa mga locally funded projects. Habang tuloy ang investigasyon, lumilinaw na hindi lamang baha ang kalaban ng taong bayan, kundi ang sistematikong katiwalian na nakaugat sa mismong institusyong dapat sana'y naglilingkod sa kanila. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.